Good afternoon na naman po mga boss. Pagbabalik, Magiting TV. Ayan o, wala po pa tayong restore ha. Magbebenta-benta po muna tayo ng mga available nating mga bisikleta dito mga boss ha. Mga madam, o ayan ha. Ayan ha, pili-pili lang po kayo dyan ha. At i-highlights po natin yan dyan yung lahat ng mga available namin. At banggitin ko na rin po yung mga presyo at mga last price niya. Okay, basta lahat naman po yan, may mga tawad-tawad pa naman po yan. Tulad po niya, no, 3.8. Oh, ayan po ah, ito po ah, 4.2. So, yun. Ano?
Hello guys!
Shout.
Bili na kayo guys!
<laughs> Simulan na po natin yan ha. Okay, hangin. Hangin na muna natin tong bike ni Kuya. Okay. So, yun. Okay, ha, tuloy po tayo ha. Ito po ha, yun. Halimbawa po ito mga bossing ha. Folding bike po ito ha, Spalding yan. Ano po yan ha. Stock po yan mga boss ha. Naka 3 speed po yan. Ayan, nagagaling po dito yung cambio. Transmission gear po yan. 3 speed lang po yan mga bossing. Yan, ito mga ganitong batalya po, chromoly steel po yan, mga ganyan. Makukunat po mga frame niyan mga boss ha. Yan, size 20 yan. Benta po namin ito hanggang 4.8 po. 4.8 po yan. Pag napanood niyo po yan, oh, eh, 4.5 na lang. Ayan, may ilaw na rin po yan na dynamo. Ayan. Yun. Okay. Okay, yun, oh. Ito naman po ha, ayan oh. Yan, 4.2. Yan, 4.2. Nakapix na po yan. Gawa ng may suspension po yan mga boss oh. Tsaka makinis pa po yan mga boss. 6 speed po yan. Folding bike, size 20. Ah, ito po yung gear niyan mga boss ha. Basta may mga revo po na mga ganyan. Mga Shimano equipped po yan. Okay, ito naman po ha. Ayan, mga madam ha, mga boss ha. Ito, Jeep. Jeep naman po ito. Size 23 po yan ha. Makinis pa rin po yan mga boss. Yan oh, naka Revo shift din po yan. Yan ha. 6 speed. Yan. Oh, ito naman po, 5.8 po ito. Mga branded po ganito, mga 5.8, 5.5 ganun. Yan. Ganda po yan. Jeep folding bike. Yan, chromoly steel din po. Hindi naman po kabigatan ng mga chromoly steel po eh. May mga solid din pong mga ano, mga bakal na frame. Yun, medyo mabibigat po talaga yun. Pero pakatibay naman po yan mga yan. Hindi naman po basta-basta kakalawangan yung mga ganyan. Mga Lalo na yung mga surplus na galing Japan mga boss, ha. Subok na po yan. Hindi po basta-basta mangalawang yan, eh. Mabubutas agad yung frame niya. Pag nakalawangan, eh, hindi po mangyari basta-basta yon. Okay, oh, junior mountain bike. Oh, yan po, oh. Junior mountain bike, oh. 4.8 lang po yan, ha. 4.5, bigay na rin po yan. Aluminum frame po yan mga boss. May padlock po yan, oh. Oh, padlock. Naka-revo shift din po yan. Mga Shimano na po yung ano niya. Kita nyo naman po. Oh, ganda yung gulong. Oh, ganda po yan, ha. Yan, oh. Ang mga original kulay pa po niyan. Yung mga na-repeat namin, eh. Nabenta na po. Ah, ito pa po. Meron pa din na-repeat namin dito, gold, oh. Napakaganda, oh. 5.8 lang po yan mga boss. Gold. Yan, oh. Ganda. Okay, boss. So, yun. Nasa na ba tayo mga paps, mga boss? Ayan, ha. Basta kilakilatas niyo po yan, oh. Basta, ayan, ha. Pagka, ano po, hanggat andito pa po kami. Ay, yun pa pala, harap. Palipat na po kami ng, ano namin, ng location namin, ng shop, ha. Pagka wala na po kami dito, mga, lalo na po yung mga suki namin, ha, mga boss, mga ate, ha. Lipat po kami sa may 38 Anonas Street, Project 2. Yan, doon sa paskil po namin dyan kung saan yung, ano, yung isang shop namin. Eh, ito, bibenta na po kasi itong lugar na to dito. Kaya maglilipat po tayo. Okay. Eto, dito po tayo sa Black. Ayan, basta message lang po kayo dyan kung saan po yung location ng bisikleta na makikita nyo dyan na i-highlights namin. Sabihin ko rin po sa inyo kung saan yung sa may Anonas. Basta hanggang di pa namin alam kasi yung buwan na to, sunod na buwan na lang kami dito. Kaya yung malalapit po dito, punta na po kayo para makuha nyo na po yung gusto nyong bisikleta. Yun, no? Yun, ganda ng ano na to mga boss, mga ating, oh. Oh. Mountain bike po ang gulong nito, ayan, oh. Size 26, 1.75, 1.95, pasok po dyan. May dynamo na rin ilaw, may cami po siya na 6 speed, cruiser type po ito. Sa basket niya po, oh. Stainless na po yung basket niya. May padlock din po ito. May carrier na matibay, you know. Naka roller brake po siya na. Yung Shimano na ano po yan, eh. Yung roller brake po yan, bakal sa bakal. Yun, maganda po ito. Ayan, oh. Ito po, 6.5 po yung benta namin ito. Birang-bira po yung ganitong Japanese bike. Malaki ang gulong. Okay. 6.5. Ayan, Medyo maingay. Okay. Dito tayo. Japanese bike. Ayan, oh. Oh, ito na po. Basta ito may mga basket po ito, ha. Basta bibigyan po kayo ng basket nito pagka gusto niyo mga ganito. Ah, ito, na-repaint na pala itong ano to. Red na to. Ayan, oh. Big bent. Yan. Mga ano po yan. Naka-repaint na siya. Yun, oh. Ayan, 4.8 po yung bigay namin ito. Naka 3 speed. Ayan. 4-5 po yan. Bigay po yan. May padlock na rin po yan. Basta magaganda po yan mga bisikleta nito mga boss, ah. Yan. Okay. Basta sa naghahanap po dyan na ano, ha, mga Japanese bike na presentable na, medyo makinis-kinis naman kahit pa paano. Dito po yan sa amin. <laughs> Sigurado po yan, ha. Medyo mas okay po yung pagkakalinis namin dito na talagang binubutingting po namin isa-isa yan, ha. Malinis po yan. Yan, wala na po yung mga kalakalawang. Hindi po maiwasan yung iba, may mga gasgas-gasgas, pero sinisikap po namin na retouch. Gayahin yung kulay para naman eh, okay na okay pagka nabili ninyo yan, mga yan. Yan, okay, ito, yung cruiser na natutukan natin kanina. Yan oh, may basket po yan mga boss, yan oh. Presyo po namin yan 6.8. Yan. Pag napanood nyo po yan eh, tawagan nyo na lang po dito sa amin yan, ha. Mayroon na po yung basket na stainless. Yan, katulad po niyan red na yan, oh. Ang ganda ng red na to. May buyer kami nito sa Sabado daw. Sabi ko mag down payment na GCash, kaya lang wala pa nasiset. Yan lang. Pagka may naorsunado nito, bibigay namin doon sa nauna na magbigay ng bayad o gano'n. Gano'n naman po talaga kahit sa yan o, naka 6 speed din po yan. Yan, naka auto light na po yan. LED na po yan. Basket niya, napakaganda. Yung frame niya, classic na classic. Yan o. Flow Max. 6 speed. Ang ganda ng carrier. Oh. May padlock na rin po yan. Oh. Ayun. Kaupuan pa lang ng mga yan, mga boss. Oh. Ganda. Oh, ito po, karok yung isa. Ayan, ito pa yung Joy Black. Ganda ng upuan, oh. Para lang kayo nakaupo nito sa sopa, mga boss. Yan. 6, 8, 6, 5. Bigay na po yan. Okay. Dito tayo sa yung red, yan. Nakita na natin yung red. Ayan, oh. Ganda ng ano. Ito po, na-upholstery na po namin yan, ah. Kaya ganda na po. May botones pa. Nakakala. Ito po yung karok. Ayan. Ito po yung karok natin, mga boss. Ayan.
Yan, original paint pa po yan. Ayan, yan. Okay, 8.5 po bigay namin ito mga boss, ang Arok na to. Yan, stock pa po yan mga yan. Itong upuan na to, ayun, na-upholster na po namin yan. Kaya ang ganda na ng upuan na yan. Padlock po yan, naka 3 speed po yan, naka auto light din po yan, stainless basket. Yan, 3 speed na po siya. Okay. Meron po tayo dito ano, mga, oh yan, road bike na po ito sa Pay. Yan. Ayan, oh, 7K lang po yan, 7K. Medyo inayos na po kasi yan eh. Dati po 6.8 yan. Pinalitan na po ng magandang upuan, bar tape. Yan. 7K po last price naman yan mga boss ah. Itong red na to, yan oh. 12K pero may bawas pa naman po yan. Yan. Yan po yung Giant Skate. Yung Sape. Yan. Sara natin yan. Okay. Giant Scape po ito. Maganda po itong ano to ay parang fuchsia pink. Ito naman po ay may hilig po sa Japan bike na vintage. Yan o, meron po tayo dito, bossing ah. Okay. Ito naman po, Panther. Panther po yan ah. Yan o, 10.5 po benta namin ito. Aluminum frame. Yan o. Yan o. Naka 8x3 speed. Mga Shimano na po mga parts yan. Pero naka double brake po ito mga boss ah. Maganda po ito. Pwede pwede ito. Parang gravel bike po yung gulong nito. Medyo kapal-kapal pa kaysa dun sa mga road bike eh. Yan, 10.5. Okay. So yun, ito naman po yung yan o, may Merida po tayo dito. Menebelo. Yan, 7.5 lang po ito mga boss. 7.5. 7.5. Oh. Ayun, yung isa natin Wicked bike na Menebelo, aluminum frame po yan mga boss ha. 8.5 po sal din namin yan, 8.5. May mga tawad pa naman po yan ha. Ito makinis pa po ito mga boss ha. Kinis pa po yan. Makinis pa po yan. Ayan o. Ganda. Gusto niya nang bumitaw. <laughs> Nakasabi ko kasi yan dyan pala mga ganyan. Yan o, mayroon tayo ditong Shubak. Shubak, yan o. Gawa po ng Asahi yan. Gawa ng Asahi, yan. Okay o, 7K lang po ito, 7K ha. Aluminum frame po yan, 700C. 3x8 speed. Okay, 3x8 speed po yan mga boss. Yan, pwede na po ito sa large. Medium, large yan. Pang malaking tao na po ito mga boss. Yan ha, 7K lang po yan ha, mga boss ha. Ito, junior mountain bike, yan o, naka 6 speed, naka auto light, yan, 4.5, 4.8, mga ganyan, mga boss.
Okay, ano pa ba? Okay, oh, sapatos. Ubos na yung sapatos namin. Ayun, hindi na makalimutan yung ano, karosa natin. Karosa, oh, belt drive. Yan, ito po mga boss ha, belt drive po ito ha. Yan, oh. Belt drive po yan ha. Yan, oh, huwag po nga mag-alala dyan ha, sa belt na marami po nabibili sa online yan. Belt na ganyan. May mga sukat-sukat po yan. May padlock din po ito mga boss ha. Yan, oh. Aluminum frame po ito mga bossing, size 26. Bridgestone Karosa. Yan yung ilaw niya po mga boss oh. Ganda oh. Oh. Napaka-smooth lang po nitong ano, padjak mga boss. Yan, ito po yung cambio niya. 1, 2, 3 lang po ang cambio niya. Yan ang upuan niya, maganda. O, 8.5 po yung benta namin nito mga boss ha, pero may tawad pa naman po yan pag napanood nyo, lalo na subscriber kayo ng Magiting TV. Yun! May tawad po yan. Ay, basket na po yan ha, Bridgestone. O, kaya naka-auto light po ito mga boss. Ang ganda ng ilaw po nito ha. Yan o. Ilaw po ito. Malupit. Ayusin lang po natin yung ano niya, yung connection niyan. Ilaw lang po yan mga boss pagka madilim na. Pagka maliwanag, hindi po siya ilaw basta-basta. Yan. Itong isa, tignan natin kung ilaw to. Ayun o. Ito, medyo madilim dito, may ilaw siya. Ayan o. Okay. Karosa Bridgestone aluminum frame. Yan. 8.5. At yung mga naghahanap naman pula, yung ano naghahanap po ng mga gulong na hindi na kailangan ng hangin-hangin, hindi ka basta-basta magpapalit ng ano, yun ha. O ito ha, napakatigas po nito. Solid na solid po yan ha. Wala po yung interior, solid po yan na gulong mga boss ha. O yan, kita nyo naman po, o, wala siyang pito. Yan ang pito niya, parang piti. <laughs> O ayan, o, parang ano. Yan, naka 6 speed po ito mga boss ha. Yan ha. Yan, yan. Kulay silver, sariwa ko po ito. May padlock na rin po yan, 6 speed. Ganda yung preno niya. Yan, basta hindi po kayo mamomroblema dito ng gulong ha. Solid po ang gulong niya mga boss ha. Hindi kayo mapaplat. 5.8 po benta namin ito mga boss. May libre na po yan basket. Yan, silver na solid ang gulong. Yan, size 26. Size 26 po. Yan po pala makikita yung mga size mga bossing. Ayan na, sa may seat tube. Yan. Okay, ito yung pagdadaan ng Japan ha. Ayan po yung mga plaka nila. Yan, okay. Okay. So, yun ah. Meron pa po talaga yung mga bossing ha. Ito po yung ano natin ha. Yung Menobello na black. Yan oh. 7.5 po benta namin yan mga bossing. Yan oh, makinis pa po yan mga boss. Makinis pa po yan. Ah, meron pa lang konting ano, gas-gas. Pero <laughs> mild lang naman yan. O yan, 7.5 po yan. Size 20. Size 20 yan mga bossing ha. Yan oh. Yan. Ganda.
Oops, dito nga po pala ah. Hindi po yan sa amin mga <laughs> boss. Yan po yung mga nagpaparestore sa amin. Gawa nung napapanood po kami sa YouTube na nagre-restore ng bisikleta. Ayan, o ayan ah. Bali, apat po yan. Nagpa-recondition po siya sa amin ng bisikleta nila para panggamit-gamit. Ito naman, folding bike kay Doktora. Yan, bali po inabot po mga ganito yan. Medyo makalakalawang po yan dumating dito. Pinalinisan lahat, tanggal yung kalawang yun. 1.5 po yung singil namin doon. Ganon. Pagka may papalitan ng pyesa, iba naman na po yun. Yan. Ganon din po ito mga to. Yan oh. Pero ito po yung may mga ano, may pedal assist. Yan. Ganda na. Mga kangalawangin yun ang dumating dito. Yan na. Nilinisan na namin. Okay. Basta pagka sakaling gano'n po ulit ang ano, yung comment nyo dyan, gusto magpa-restore gano'n, comment na lang po kayo dyan mga boss. Okay, dyan kung saan, kaya lang palipat na po tayo ng location. Yun, sabihin na lang po namin kung saan pa isang pwedeng location. Okay, basta yung doon po sa may ano, Anonas number 38, malapit po kami sa 70s Bistro. So yun, oh, yung iba pong mga stock natin na bisikleta, highlights po natin dyan, lagyan na rin natin ng presyo, banggitin ko na rin po yung presyo. Magkano rin mga last price na, no? Okay. Huwag niyo pong kalilimutan mga boss ha. Subscribe po ha. Like and share na rin po ha, para ma-notify po kayo sa mga ano. Papindot na rin po yung notification bell dyan para ma-notify po kayo sa mga bago nating bisikleta. Malay niyo po, andito po yung hinahanap yung bisikleta sa amin na matagal nyo nang hinahanap. Okay. Panood na lang po kayo dyan mga boss. Okay, tara. So, yun, oh. Yan po, itim ha. 6'8", 6'5" na lang. Okay, yan oh. 5'8" na lang po yan, puti. Japanese bike. Okay, ito naman po yung 3-speed tracker, 6'8" po yan. Okay, ito naman po yung dahon na patent. Yan oh, 8'5" na lang po yan, 8'5". Okay, ito naman jeep po, ah, 5'8" lang po, ah. Murang-mura po yan jeep na yan ha. Okay, oh, yan naman po ah, yung 8'5" natin, karok. Oh, yung dahon patent, yan, 8'5" na nga lang po yan, naulit. Yan po siya nakatiklop. Yan, ganda na po ang upuan niyan ha. Taba. Bot. Junior mountain bike. O yan, 4'5" na lang po yan. 4'5" din po, junior mountain bike, kulay blue. You know, yan yung Japanese bike na pink na yan ha. 4'8" na lang po.
Yan, 6.8 na lang po yan ha. Yan, oh, touring bike po yan. Napakalupit. Yan oh, 4.8 na lang po yan. Light pink. Yan oh, 4.5 lang po yan, 4.5. Yan. Yan ha, ito po oh, 5.5 po ito. Single bar. Chop bike. Oy, sipak. Ano, 5.8 po yan mga boss. Yan po, 4.8 lang po yan. Tsaka folding bike. Ito po yung natin, Almel. 8.5 na lang po, 8.5. O, ito po, 9.5 po, Almel 8 speed. Pristino. Yan, 3.5 lang po yung folding bike na dilaw. Okay. Yun oh. Good day mga boss, mga madam. Okay. Kagandang bike ko.
Ayun, okay.
Yung mga solid ha, subscribe nyo si Magiting TV.
One.
Yan.
Okay.
Suportahan natin yung mga kapwa natin bike vlogger. Bilang tayo pataas.
Okay, thank you. Thank you, thank you. Pataas.
<laughs>
<laughs>